Hello, maayong buntag na sa mga kamusikero, mga mga amigo. So welcome back again sa akong Facebook and YouTube channel, Jonith Daguplo Music. So atong itudlo karon is unsaon pagdujog ang kanta sa misa nga Ginoo Kaloy-i Kami. Hinaot nga magamit ni sa pagdujog sa simbahan or sa kapilya. Hello mga kamusikero, so atong itudlo karon is unsaon pagdujog ang kanta sa misa nga Ginoo Kaloy-i Kami. So mao ni atong mga chords gamiton, mga musikero. So atong gamiton is chords nga D, G, natay E minor, natay A, natay F sharp, then B minor, natay E, then natay F diminished, then F sharp minor. So mao na atong gamiton nga chords, mga musikero, mga guys, mga amigos. So kuan ni ka chords na atong magamit is siyam ra ka chords. So ingani guys, atong tanawon. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kristo, kaloy-i kami. Kristo, kaloy-i kami. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kaloy, kaloy kami. So ingadto ra guys pagdujog sa kanta nga misa sa Ginoo Kaloy-i Kami. So hinaot nga na catch up ninyo ang maong kanta. Hello mga kamusikero, so kung nagustuhan ninyo ang video or aduna kamoy nakat-unan niini, so please, please don't forget to follow and subscribe my channel para updated kamo sa mga musunod nako mga videos. Thank you for watching. God bless everyone. Bye bye. See you my next video.